Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm T V. Ayan mga ka-farmers, update natin yung ating tanim. Ayan, dito na po mga ka-farmers. So magapang na po ang, magkasalubong na po ang dalawang linya. So mga ka-farmers, maulan po dito sa, sa amin ngayon. So ang problema namin ngayon ay nagbaha po mga ka-farmers, may tubig po kasi yung uh, land preparation po natin, yung sa gitna. Ayan, dito sa gitna, wala pong kanal. So delikado po ito pag malakas ang ulan. So mga isang araw pa lang ng ulan mga ka-farmers, so medyo delikado po pag nasundan. So ang gagawin natin ngayon mga ka-farmers, uh, lagyan natin ng kanal yung gilid. So dito sa banda, mayroon naman siyang kanal. Tingnan mo. So ngayon, uh, problema ko, yung sa puno natin, sa puno ng uh, pakwan, may mga tubig. So huwag niyo gayahin uh, ganitong style mga ka-farmers kasi medyo delikado po pag may ulan. Dapat naka-land prep po yung may kanal sa gitna. Ayan, ito pong gawin natin mga ka-farmers dito sa gilid. Lagyan natin ng uh, kanal. Ayan, tingnan natin mga ka-farmers. Ayan. Ito, no. May tubig po. So delikado po ito sa pakwan. So dito nilagyan ng mga uh, tangkay ng niyog para hindi mat para hindi matouch ng tubig ito. So may tubig po mga ka-farmers. So nagihil, naghihilo na po siya, nadidilaw na po kasi dahil sa tubig. So ang gawin natin ngayon, maglagay tayo. Maglagay tayo ng kanal sa kilid. Yan dito mga ka-farmers, maglagay tayo ng kanal papunta doon. So sa gitna eh, hindi na. Okay. Ito, grabing tubig ito mga ka-farmers. Maula pa rin. Yan, ito po mga kasamahan ko mga ka-farmers.
Wa. Ge. Ge.
Okay.
Wa. Ge.
Yan. Ito mga ka-farmers, so sa dito sa gilid niya, lagyan ng kanal papuntang punta doon para yung tubig dito na dadaan ng tubig. Ayan, ito. Tingnan nyo.
Ulan, timing duty duty.
Ayan.
May lang takot ako kiyan patio kay ya.
Nasa gilid na yung tubig. So, <laughs> ayan mga ka-farmers, so natapos na din ang ating paggawa ng kanal sa gilid. Ayan mga ka-farmers, so tingnan nyo mga ka-farmers, so sa gilid niya, so lagyan namin ng kanal both sides. Ayan, sa gitna hindi na kasi hindi na uh, takot ako baka ma baka matamaan yung ugat ng ating pakwan. So ganun. Uh, pag may malakas na ulan, so possible po na nasa gilid lang yung tubig natin. So kagabi mga ka-farmers, so malakas po ang ulan. So ito nga yan. Ayan, may tubig sa gilid. So ito mga ka-farmers, delikado po itong tubig ito. Ayan. May tubig. Uh, lalo na mainit ngayon. So maluluto po ang ating pakwan. Ayan. Ayan po mga ka-farmers, so huwag niyong sundin ang ganitong paraan mga ka-farmers. Dapat po uh, pag nagpakwan po tayo, uh, ready na po ang ating land preparation. Hindi na tayo mahirap, mahirapan pag uh, malakas na ulan. Ayan po ating pakwan. So ito po ay uh, almost three uh, weeks na po ito mga ka-farmers. Ayan. Naluto po sa tubig. Ayan. So ang tubig nasa gilid niya. So, so medyo naluto po siya. Ayan. Meron kasing uh, tubig, kaya meron ding init. So possible po may mamamatay dito. Tingnan natin dito yung may mga tubig.
Okay mga ka-farmers, kung may nakuha kayong idea sa video na ito, paki-like naman, share at subscribe. Ayan, paki-share na rin sa iba para marami na po tayong uh, matutong magtanim ng pakwan or mga simple farming tips. Salamat po mga ka-farmers, God bless at happy farming po sa ating lahat.